Magandang araw po sa inyong lahat, ha. Alam niyo po, parang roller coaster ang buhay ko. Noong Lunes, lungkot na lungkot ako dahil akala ko mapapapunta na ako sa Austria, mapapalayo kay Tatay Digong at sa mga naging mahal na sa buhay ko na dito sa The Hague. Sabi ko kasi magsisimula na naman ako ng bagong buhay, no? Parang ang hirap-hirap dahil sa totoo lang, eh, nakatira na ako sa pang-apat na bansa dito sa Netherlands at palagi na lang ako nagsisimula muli ng buhay, no? Parang nakakapagod naman. Tapos biglang ang saya-saya ko dahil nga nasa eroplano na ako, eh, pinababa pa ako, no? Parang sabi ko nga, parang mensahe ng Panginoon na dapat manatili pa ako dito sa The Hague at samahan si Tatay Digong. Dahil si Tatay Digong lang naman talaga ang dahilan kung bakit mas ninanais ko talagang manatili sa The Hague. Dahil si Tatay Digong naman ang dahilan talaga kung bakit ako nagpunta rito, no? Meron pong bansa na nagbigay sa akin ng safe haven, mabuting-mabuti buhay ko doon, kasama ang misis ko, wala akong gastos. Eh, pumunta ako dito para kay Tatay Digong, ang mahal-mahal, mauubos ng savings ko dahil sa taas ng antas ng kabuhayan dito sa Europe. Pero at least parang dahil nangako ako kay Tatay Digong, nananatili pa rin ako dito. So ang saya-saya ko, matapos na naging malungkot na malungkot, ang saya-saya ko na naman na hindi ako nakapaalis ng Netherlands. Tapos kahapon, ang lungkot-lungkot ko na naman dahil nga binasura po ng ICC yung hinihiling natin na interim release para kay Tatay Digong. Sa totoo po, inaasahan ko naman yan kasi gaya ng aking nasabi na sa mga mas naunang Spox Hour, ay wala pang pagkakataon na nagbigay ng interim release ang ICC sa kahit sinong nasasakdal sa crimes against humanity or war crimes, no? Pero umasa naman ako na dahil kauna-unahang 80 anyos naman si Tatay Digong, ay po pwede naman magkaroon ng bagong desisyon sa kanya, no? Lalong-lalo na dahil hindi lang siya 80 anyos, kung hindi meron na talagang matinding mga karamdaman. Pero hindi po napagbigyan na, no? At ngayong araw, siguro as a way of dealing with my intense depression na hindi mapapawala si Tatay Digong dahil pag hindi siya napapawala, pati ako matatagalan dito sa The Hague, no? Dahil yun ang pangako ko na hindi ko siya iiwan. Himay-himay natin kung ano sa tingin ko ang mga mali ng desisyon ng korte. O nga pala po, itong Rappler na fact-checker ng Facebook, community standard ako dun sa isang press release ko na sinasabi kong naninindigan ako na walang jurisdiksyon ng ICC sa kaso ni Tatay Digong, no? Well, Facebook at saka Rappler, opinion ko po yan. Ako naman po ay nagturo ng international law for 20 years. I have a postgraduate degree, a Master's of Law degree in International Law under the world's greatest international lawyers, Professor Eli Lauterpacht, Rosalyn Higgins and Christopher Greenwood and Daniel Bethlehem. At ako naman po ay nakapagturo hindi lang sa UP College of Law, kundi sa American University at saka sa NUS. So may karapatan po ako magkaroon ng sarili kong posisyon sa mga bagay-bagay. Hindi palibasa sinabi ng isang hukuman, eh wala na akong karapatan na pulaan yung desisyon na yan. No? Dahil dito naman po sa larangan ng batas, bagamat ang masusunod ay desisyon ng hukuman, hindi naman po tama na pagdating sa katunayan, at yan naman po ang trabaho ng fact-checker, eh mananaig na katunayan na ang sinabi ng hukuman. Hindi po ganun yun. Lalong-lalo na sa issue of law. At lalong-lalo na sa issue ng jurisdiction na nung nauna na pong nadesisyonan niya ng ICC, eh meron dalawang mahistrado po na nagsabi na talaga namang walang jurisdiction ng ICC. So I resent the fact po na itong Rappler, eh community standard ako, linilimitahan ngayon ang aking reach dahil dun sa aking sinabing opinion na talagang wala namang jurisdiction po ang ICC. In any case, Rappler, yan pong desisyon ng pre-trial chamber na walang desisyon, eh inaapila pa nga po yan. Yan po ang susunod na dedesisyonan. Pero for purposes of today, Rappler ha, walang fake news sa sasabihin ko dahil ito'y professional opinion ko. Mag-aral muna kayo gaya ng kahaba ng panahon na pinag-aralan ko sa international law. Magturo muna kayo ng kasing habang panahon na ako'y nagturo ng international law. Sumulat muna kayo na kasing daming artikulo na na-publish ko sa mga internationally peer-reviewed journal bago nyo sabihin na fake news ang mga opinion ko. Professional opinion ko to and I stand by my opinions, no, given my experience in international law. So, hindi po fake news itong sasabihin ko na bakit sa tingin ko mali ang desisyon ng Appeals Chamber doon sa pagbasura sa hinihinging panandaliang kalayaan ni Tatay Digong. Well, ulitin ko muna po ang konteksto. Iba po ang siste sa ICC. Sa ICC, po pwede ka nang maaresto on good grounds lamang. Ibig sabihin, mababaw po yung threshold ng evidence. Hindi po probable cause. Ang probable cause, likelihood na merong krimen na nagawa, likelihood na yung nasasakdal ang gumawa ng krimen. Hindi po ganun ang standards. Basta meron lang mabuting basihan, po pwede ka na maaresto. Now, sa Pilipinas po ha, probable cause. At yung probable cause, eh magkakaroon lang ng ganyan kapag natapos na ang confirmation of charges. Para nga po balansehin. Para balansehin yung napakababaw na ebidensyang hinihingi para sa warrant of arrest, eh nagbibigay dapat ang International Tribunal ng interim release. Sa katunayan po, and this is borne by the record, ayan, again, Rappler fact checkers, sa International Tribunal for the former Yugoslavia, karamihan po talaga ng mga akusado na bigyan ng panandaliang kalayaan kasi parehong standard din po sila. Good reasons lang for warrant of arrest. At dahil good reasons lang yan, wala pang probable cause, natural. As a matter of right, dapat bigyan ng interim release ang mga nasasakdal. Dito lang po sa ICC na talagang hindi sila nagbibigay ng interim release. Hindi ko po alam kung bakit. Dahil nagkakaroon tuloy ng presumption of guilt kaysa presumption of innocence. Dahil tignan niyo si Tatay Digong, 8 buwan nang nakakulong, wala pang probable cause, nakakulong pa rin at hindi binigyan ng panandaliang kalayaan. So, sa tingin ko po, as a matter of course, dapat magbigay ng interim release dahil nga po mababaw naman ng ebidensya na naging dahilan para mag-issue ng arrest warrant. Hindi pa po probable cause. Wala pang probable cause, good reasons lang. Now, anong mali sa desisyon na yan? In my professional opinion as an international lawyer and as a student and scholar of international law, unang-una, masyado po ang reliance ng hukuman sa possibilities. Possibility na siya'y tatakas, possibility na papakialaman ni Tatay Digong mga ebidensya, possibility na mananakot sa mga testigo. Alam mo, sa mundong ito, anything and everything is possible. Pero ang dapat naging basihan para ipagkait ang provisional, ang panandaliang pagkakalaya ni Tatay Digong is kung ano yung realistic na possibility, hindi lang mere possibility. Hindi ka naman po pwede na mapagkakait ng karapatang kalayaan dahil nga po wala namang probable cause pa, dahil lamang sa mere probabilities. Po pwede po magunaw ang mundo kinabukasan, that is a probability. Pero hindi po dahilan yan para <laughs> hindi magbigay ng panandaliang kalayaan because anyway, tomorrow it will be the end of the world. Pero ganun po ang naging desisyon ng hukuman. Hindi nila binabase sa imminent kung hindi yung probable. Well, anything is probable. Pero yung probable na hindi naman po realistic ay hindi dapat pinapansin. Pangalawa, sinasabi nila na ang dami mga sinasabi ng mga supporters at mga mahal sa buhay sa pagtakas, sa pag-impluwensya ng mga testigo. Eh bakit mo pananagutin yung akusado sa mga sinasabi ng ibang tao? Hindi ba mali naman yon? Dapat, kung merong probability na tatakas siya o mananagot sa kanyang future conduct, dapat nanggaling sa bibig mismo ni Tatay Digong. May ganyan bang sinabi si Tatay Digong? Wala naman. Kontrolado ba ni Tatay Digong ang sasabihin ng kanyang mahal sa buhay at sa mga supporters niya? Hindi po. Eh bakit ang baling sa mga salita ng iba na hindi naman kontrolado ni Tatay Digong ay napunta kay Tatay Digong? So ang unang-unang pula natin, yung sinasabi nila na probable yung pagtakas, probable na pakialamang ebidensya, probable na manakot ng witnesses, anything is probable. Pero kinakailangan naman magkaroon ng reasonable standards by which yung probability ay pwedeng mangyari.
Eh, ang sinabi lang ng hukuman, probable yan. Kaya hindi natin bibigyan siya ng panandaliang kalayaan despite the fact na wala pang probable cause, ha? Good reasons lang ang dahilan kung bakit siya nakulong. Pangalawa, masyado namang pagtiwala ng hukuman sa impluwensya ni Tatay Digong dahil lamang siya ay nahalal na alkalde, siya, ang anak niya ay vice mayor at si VP Sara ay vice president. Well, unang-una, no, malinaw na hindi nila naiintindihan ang politika sa Pilipinas. Dahil bagamat vice president nga si VP Sara, ano bang impluwensya niya? Wala. Sa ating saligang batas, wala naman talagang ibang trabaho ang vice president kundi antayin na mawala ang presidente. She will prevent a leadership vacuum. Yan lang ang trabaho ng vice president. Anong impluwensya ang sinasabi nila? At syempre, yan ay nagpapakita na sila ay bulag sa katotohanan ngayon sa Pilipinas na naglalabanan ang mga Marcos at ang mga Duterte. Marcos ang presidente, ginigipit ang mga Duterte, kinidnap nga si Duterte papunta ng The Hague, and therefore, wala talagang impluwensya ang Duterte. Ano naman ngayon kung alkalde si Tatay Digong? Eh kung magkakaroon naman ng panandaliang release, hindi naman siya makakauwi ng Davao City, hindi naman nila papayagan yon. Sure, sinabi yan ni VP Sara, mas gusto ni Tatay Digong na ang provisional release, ang interim release ay sa Davao. Pero imposible naman yung payagan ng hukuman. So anong impluwensya ang magagawa ng isang alkalde ng isang syudad sa Mindanao, Philippines kung siya ay makakulong sa Germany o di naman kaya sa France o di naman kaya sa Belgium? Wala. Wale. Ano naman ang impluwensya ng isang acting mayor doon sa bansa kung saan siya magkakaroon ng provisional liberty? Wala. Wale. Bakit? Pakikinggan ba nila si Mayor Baste? Pakinggan ba nila si Vice President Sara sa Germany, sa France, sa Belgium, o kung saan man siya magkakaroon ng interim release? Wala. So masyadong binigyan ng halaga yung pagiging past president ni PRRD at saka mga posisyon ng anak niya doon sa bansa kung saan siya magkakaroon ng interim release. Ang kanilang kapangyarihan sa Pilipinas lamang. At hindi na po yan nag-e-extend sa ibang lugar. So hindi dapat binigyan ng ganong kahalaga naman yung di umano e impluwensya dahil lamang dun sa kanilang mga posisyon na halal ng bayan to begin with. Now, ano pa ang dahilan daw? Well, ang pangatlong dahilan nila ay, dali ho ha, sinulat ko eh. Hindi nila binigyan ng sapat na halaga yung humanitarian conditions, yung edad at saka yung mga karamdaman na ni Tatay Digong.
Alam nyo, ang ICC talagang binuo yan dahil doon sa tinatawag nating war crimes. Yung war crimes, yan po ay paglabag ng Geneva Convention na lahat ng bansa sa mundong ito ay partido. Kasi nga, ito nga yung gumagana kapag merong labanan. Kaya nga sinasabi nila na merong batas pa rin na umiiral maski meron ng labanan, all-out war. At importante na mabigyang bisa itong batas neto, International Humanitarian Law na tinatawag, kasi nga ito ay para sa mamamayan, humanity in general. Now, meron tayong Martens Clause na tinatawag eh, na miski walang ibang batas na nagbibigay proteksyon sa mga sibilyan pagdating ng labanan, eh ang mga mamamayan ay protektado pa rin ng dictates of humanity and protection of international law, Martens Clause. Ibig sabihin yan, kung wala ng ibang basehan, kinakailangan ang proteksyon na ibibigay mo sa mga mamamayan ay nanggagaling pa rin dun sa dictates of humanity, yung pagiging makatao. Naintindihan ko na wala pang talagang president na nabibigyan ng interim release ng ICC, pero gaya na aking sinabi, ngayon lang naman talaga nagkaroon ng isang 80 anyos na huhulog, na tumatama ang ulo at ang daming karamdaman, meron ng Alzheimer's, meron ng diabetes, limot-limot na at nakakulong pa rin. Ang sabi nila ay hindi napatunayan na kung bakit yung kanyang kondisyon na medikal, eh mababawasan yung possibility na siya'y tatakas o mananakit ng mga testigo. Hello? Yan ba'y kinakailangan pang patunayan? 80 anyos, natutumba sa paglalakad, limot-limot na, half the time hindi niya alam kung nasaan siya, half the time hindi niya alam na linilitis siya. Yan ba dapat pang patunayan? Anong certainty, anong link ang gusto niyong mapatunay? Na kapag ikaw 80, limot-limot ka, limot-limot na siya, ay ikaw ay makakagawa pa rin ng krimen at ikaw ay tatangka pa rin tumakas? Sa mga mahistrado na ICC, lahat po tayo darating sa punto, sana po pagpalain tayo ng Panginoon na mag-80 anyos din tayo. Pero pag dumating po tayo sa 80 anyos, aaminin na natin na hindi na talaga fully operational ang mga faculties natin. Ako po nag-aalaga ng lolo, lola, tiya, tatay, mga tiyo, lahat sila in excess of 80 years old. Pero talagang pagdating ng 80, nawala na po talaga ang kanilang frame of mind. Nawala na po talaga ang recent memory, puro old memory na lang. Sa lahat po ng inalagaan ko, papunta na rin po ako dyan dahil isang taon lang ay 60 na ako. Pero si tatay po 80 na. Kayo mga mahistrado, darating at darating din po kayo dyan. At sana, habang hindi pa napapatunayan na kayo ay hindi nagkasala, huwag kayong makulong gaya ni Tatay Digong at huwag sana magkaroon ng mahistradong magsasabi na baliwala ang iyong edad, baliwala ang inyong mga karamdaman dun sa issue na dapat ba kayong bigyan ng panandaliang kalayaan, bagamat ang basehan lamang ng iyong pagkakakulong ay good reasons at hindi man lang probable cause. Mali po yan.
Kaya po binuo ang ICC para mapatupad ang batas makatao, and yet sa inyong desisyon, hindi kayo naging makatao. Mali po yan. Kinakailangan palaging ang hukuman ang binabantayan ay yung issue kung magiging makatao ba ang kanyang mga order. Dahil yan ang dahilan kung bakit binuo muna ang ICC at ang iba pang mga international tribunals para ipatupad ang batas makatao. Now, syempre po, dahil nga po sa ICC, good reasons lamang ang dahilan para magkaroon ng warrant of arrest at ngayon, pinagkait ang interim release, ang resulta, pinaparusahan na si Tatay Digong na hindi pa napapatunayan ang kanyang pagkakasala. And yet, nakasaad sa Rome Statute mismo na mayroong presumption of innocence. 8 buwan na po siya nakakulong. Di ba yung pagkakakulong na 8 buwan, e parusa na hindi pa napapatunayan ang pagkakasala? Kaya nga po, nagkaroon ng provision for interim release yung mga bansa na sumapi sa ICC, ayaw nila na magkaroon ng parusa bago magkaroon ng desisyon ng pagkakasala. Pero ngayon po, habang araw-araw na nakakulong si Tatay Digong dyan na hindi pa napapatunayan ang kanyang pagkakasala, yan po ay parusa. At finally po, no, siyempre po, ang huling masasabi ko po ay, yun nga po, dahil nga po pinarusahan siya despite his age and despite his frailty, wala pong proportionality. Yung proportionality lang man po, ibig sabihin, bakit ba kinakailangan makulong? Para lang masigurado na siya ay sisipot sa hukuman kung siya ay kinakailangan. Pero pinagkait po ngayon ang panandaliang kalayaan niya dahil lamang sa unang-una, possibilities. Number two, perceived influence. Paano naman po yung kanyang karapatan na maging presumed innocent? Paano naman po yung kanyang pagiging abogado na sa kanyang pagpapakita ng kooperasyon sa procedure ng hukuman ay nagpapakita na kinikilala naman niya yung proseso? Hindi ba dapat bigyan ng halaga yung pagkilala sa proseso doon sa desisyon kung siya ay dapat mabigyan ng panandaliang kalayaan dahil hindi pa naman siya napapatunayan nagkakasala at wala pan lang probable cause para siya ay i-detain? Yan po yung tinatawag na disproportionality. Huwag natin kakalimutan. Kaya lang dapat may pagkakakulong para sumipot kung kinakailangan sa hukuman, hindi maka-impluwensya sa ebidensya, hindi pwede magtakot sa mga witnesses. Pero naman, Kapag ikaw ay 80, limot-limot, na hindi mo alam kung nasaan ka, paano mo naman mapag-iisipan na saktan ng mga testigo? Paano mo naman mapag-iisipan kung paano kang tatakas? Paano mo naman pag-iisipan na sisirain mo mga ebidensya laban sa'yo? Meron pong isang American na justice na nagsabi, "Law is based primarily on human experience." Eh lahat naman po tayo, kung tayo pagpapalain, aabot din sa edad ni Tatay Digong. Yung mga mahistrado, sana kinilala na kapag 80, limitado na talaga ang movement, limitado na talaga ang pag-iisip, limitado na talaga ang dangers na po pwede niyang gawin. Malungkot po tayo, pero meron pa po tayo natitirang pag-asa. Dahil nabasa ko naman po yung sinabitang pleading ni Tatay Digong doon sa appeals on jurisdiction. Sa akin po, mas malakas talaga ang laban natin sa jurisdiction. Bakit? Eh kasi sinabi ko na sa inyo na wala talagang nabibigyan ng interim release. Kaya lang umasa nga ako dahil sa edad at karamdaman ni Tatay Digong, baka naman magkaroon ng first type. Well, nabigo po tayo. Pero dito po sa issue ng jurisdiction, mas malakas po ang laban natin dahil ito po ay pangalawang beses na irerebisa ng hukuman yung issue ng jurisdiction. Nung una, dalawang mahistrado out of five sabi wala ng jurisdiction. Kinakailangan na lang natin makonvince isa pang huwes at in fairness po, maganda po yung pleading na sinumite ni Tatay Digong. Siguro po sa susunod, i-discuss ko yan. Meron pa rin pong motion na ideklara na wala na sa tamang pag-iisip ang Tatay Digong para humarap sa paglilitis. Pinagdarasal ko po na yan ay ma-approve. Pero ang caveat po, wala pa rin kahit sinong nabibigyan ng ganyang remedyo ng ICC. Bagamat, yan po ay inallege na rin sa ICC na hindi na sapat ang pag-iisip para harapin at maintindihan ang kaso laban sa kanila at hindi po napagbigyan ng ICC. So sa akin po, ang pinakamalakas talaga at maganda naman po yung sinumite nating pleading ay yun dun sa lack of jurisdiction dahil yan po ay issue of law. So pag-usapan po natin next time yan. Aking mensahe, sa totoo lang po, talagang hindi po ako binigyan ng pagkakataon na makatulong sa legal defense ni Tatay Digong. Tanggap ko naman po yun, nasa pamilya yan at na kay Tatay Digong. Kung talagang may dahilan sila, tanggap ko po yan. Kaya po ngayon, ang tanging ginagawa ko, dasal, dasal, dasal. At siguro naman po ang aking buhay, lalo na itong mga nakalipas na araw, ay pruweba na kapag tayo'y dumulog sa Panginoon, pinagbibigyan naman po gaya ng aking dasal na sana wag naman ako mapaalis ngayon sa Netherlands. Dasal po tayo. Magtiwala po tayo na pag tayo'y humingi, pagbibigyan tayo ng Panginoon, At kung po pwede, magdasal tayo ng sama-sama dahil talagang sinabi naman ng Panginoon, kung dalawa o higit pa ang humingi, hindi naman tayo bibiguin ng ating Panginoon. Yan po ang dapat nating gawin, ipagdasal na yung mga huwes ng Appeals Chamber ay pagbigyan yung ating hiling na ma-dismiss ang kaso because of lack of jurisdiction, pero pag-usapan po natin yan sa susunod na kabanata ng Spox Hour. Sana po napaintindi ko sa inyo na mas mabuti kung bakit sa tingin ko bilang isang profesional, isang dating law professor, isang dating presidente ng Asian Society of International Law, ay mali yung naging desisyon ng Appeals Chamber at ng Pretrial Chamber sa issue ng interim release. Again, Rappler, fact-checker, professional opinion ko yan, hindi ito balita, okay? So huwag kayo magsabing fake news na naman yan. Pero sa susunod po, pag-usapan natin ang jurisdiction. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Muli po, ako po isang Pilipino. Isang bansa lang po ang aking lupang sinilangan, isang bansa lang po ang aking mamahalin. Yan po ang bansang Pilipinas. Salamat po. God bless the Philippines. God bless Tatay Digong. And Lord, you said that ask and you shall receive. We pray that you fill the hearts and minds of the appeals chamber judges to rule that the court, according to the letter and the spirit of the Rome Statute, no longer has jurisdiction over the case of Tatay Digong so that Tatay Digong may go home as soon as possible. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. God bless the Philippines.